So hi guys, ngayon kasi panawagan natin video sa Chrisjohn Garden. So ayun guys, kagigising ko lang ngayon tapos uh, gabi. <laughs> Ay hindi, hindi gabi, madaling araw. Kasi guys, magde-deliver tayo ngayon sa Orani, Bataan. So ayun guys, papakita ko sa inyo yung mga i-deliver natin. Ngayon pala dito tayo sa may ano natin, sa kubo. Ayan na. Dito tayo sa kubo namin. Ayan, dito ako natutulog madalas sa duyan. Si mama dito sa baba. Ayan, kasama yung aso namin. <laughs> Katabi ni mama matulog. <laughs> Papakita ko sa inyo guys yung i-deliver natin. Ayan guys, ito yung i-deliver natin, yung itong isang nakapaso, itong Pink Panther Taiwan. Tapos yung yan, isang plant box na na multicolor. Tapos yung nandun pa sa katabi. Tapos yung ano pa, itong may puti na to guys, so yung may puti na yan. Yung sakura. Kasama pa yung mga maliliit. Ano lang siya, kumbaga apat lang siya na plant box, tapos sampung mga maliliit. Ayan guys, oh. Yung mga maliliit natin na rooted. Ay mali, yan. Ayan yung mga i-deliver natin guys. Kaya samahan nyo kami mag-deliver ngayon sa Orani, Bataan. <laughs> Ayun oh. Ayan, ito yung itsura din sa loob ng kubo namin guys. Medyo makalat. Ayan. Mga gamit. Tapos yung higaan ni mama. Ito, ito yung higaan ko, yung duyan. Ayan oh. Ganito yung itsura dito sa baba. Mm-hmm. Ayan, pagpasensya nyo na guys, medyo maingay kasi si mama pinaandar na yung motor at maliligo na daw siya. So balikan ko kayo mamaya guys.
Pwede ka magsalitaan.
Ay, okey na yan.
Ito magkano sana na sa saka, isa sa isa. Lagay mo na lang muna dyan sa gilid.
Oo, okay dito. Oh.
Kahit dito okay na tong kung naka-expose sa ako na, no?
Oo.
So guys, ito na. Hindi kasi salita Ate Ana. Ano ang salita ka?
Siyempre. Alam, mahiyain ako eh.
Anong klase? Anong klase yan?
<laughs> Ang gaganda din pala, ang gaganda din dito, oh. Ang sarap nila, oh, puro ano, nyug.
Akala mo nasa Laguna ka, no?
Oh, for sale, baka gusto mo.
Gulat kami kanina, sir.
Not na eh.
Hinahanap ko yung ano, yung sabi ni sir kahapon, yung isa, matarik daw po dyan sa Oro.
Ay, anong lugar 'to
Matarik yan sa mamaya pag
Nagulat kami ng pagbaba na ganun, ang tarik nga.
kuya? Anong ano 'to?
pagbaba nyo mamaya dyan, ano, minsan pipito ka para ano, para
Yun lang naman.
Ah, pa po.
Ay,
Orani, ayan.
Sa lubong.
Ayusin na lang inano. Hindi ang papaayos pa yan din.
Wow.
Tan, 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 tan.
Si ma'am, yung pang pang landscaping, ano? Yung mga ano lang. Hoy, hoy, umalis kayo dyan. Kayo nakaharang yan.
Cody, hold ka lang dyan.
Inay!
Ay. Cody ah, bubog ka dyan.
Opo.
Mag-ano ko muna kayo, magagahan muna kayo. Kape, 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 kape muna tayo. Okay. Mm-hmm.
Simula umaga, bumiyahe na kayo. Nakabalik din ka alas sais.
Oo. Oo. Bebe, oh. Asa ng mga kid? Kiddo, ayan, oh. Masarap to.
Meron din dito, ano, cookies.
Cookies, oh.
Ayaw niya. Ah, sige.
Ano yung ate? <laughs> Ayaw ni Cody.
Oh, yeah. Ano?
Ano talaga siya, eh, no?
Ano tayo? Mag- kape ka, kuya?
Pwede ba?
Yung pakuluan namin, hindi pa namin i-connect. Nanghihingi kami kay inay ng
Walang ano, walang kain.
Hindi na ako magsasali. <laughs> So, andito po kami sa Orani, Bataan, sa Atipan Family. Hello po.
Mm.
Yan din yung gusto-gusto. Yan din yung gusto-gusto ni Mami, mga rambutan lang.
Persimmon po ito.
Ha?
Persimmon.
Akala ko avocado.
Ay, persimmon.
Yung avocado namin dito, pinutol na.
Pwede pa nga lang naman.
Hindi ako, ano, hindi ako sanay.
Dapat Ate Ana, salta-salta ka din. Pwede yun, wag ka mahihiya. Mm-mm.
Sampu lang, kahit kailan po.
So ayan guys, tinuturuan sila ni mama kung paano magtanim ng kopiya. Ayan na.
Ah, pang, pang edge talaga siya.
Mm-hmm.
Mabilis po yan kumapal.
Tapos para gusto mo lahat na malalagyan.
Trim-trim lang.
Grade, dito naman, oh, dito naman, ganyan.
Yun.
Yan, ganyan, ganyan. Tapos, pag lumaki-laki siya ng konti, mag-trim kayo lagi. Kaya, ang itsura yan na yan dyan, parang nagagano na yan.
Ito yung kung bakit naglalagay ako ng fabric.
Mm.
Tinutubuan na siya ng mga wild grass.
Mm.
Para ma-prevent yan, lalagyan ko na.
Pero mag, may, mayroon kang taga-landscape dito? Ah, akala ko mayroon ibang tao. Yan,
Kaya yan, okay, okay na po yan. Para saka ko na itutuloy pagka.
Oo. Yan.
Pero ito, pwede pang itanim ng mga ilang araw pa.
Opo, hindi ito siya, basa pa po siya. Okay lang siya nakaganito. Tapos nakaano siya, nakalilim lang.
Pero ilang araw yan ma hanggang sa hindi na pwede. Kasi tinan mo may tubig oh, di kayo mabulog yung sa ilalim.
Tanggalin niyo lang yung tubig sa loob, pero huwag niyo Ano.
Baka mabulok. Opo.
So mamaya siguro pag may time pa siya, ito yung papa.
Kasi ano,
Ah, ah, yun.
Oo.
Pinakita mo yung distansya ma para maganda yung tubo.
Oo, ayan oh.
Malapit lang.
Oo.
Marami yun, marami yun.
Opo.
Maabot yan sa hanggang sa dulo.
Mm. Ayun oh.
At saka ang ganda kasi yellow yan. Ganito yung kulay ng ano niya, oh. Maglabas ang itsura niya na maganda.
Ang ganda rin dito pag bougainvillea. Tapos pag tinriman, tapos puro bulaklak na lang.
Oo. Kaso ang bougainvillea kasi tatakloban niya to pati itong bakod. Gagapang yun dyan.
Kailangan na ano.
Three man, pwede. Three man siya.
Tapos ano,
Ay!
Guys, see you daw kayo.
Ah, ah, sige ba. So ayun guys, stop ko na, matuturuan daw natin si tatay mag-I C U.
Ah, sige.
So okay na tayo.
Opo, ganito itsura, ganyan. Mapapansin niyo po siya, hindi na purong ano.
Parang hindi ganitong kwan masyado. Ito tumitigas na.
Ang problema po kasi dito, pagka diniligan niyo po kasi yan, mga ilang araw bago siya matuyo. Ito po kasi pag diniligan niyo to, bukas, opo, dire-diretso pa ang tubig, hindi po siya nag-hold ng Ayaw niya po.
Ayaw pala niya ng babad.
At saka pa nag-I C U po tayo, at di ba tatakloban po natin siya. Didiligan pa rin po natin, pero yung plastic niya natatanggalin. Kumbaga parang malamigan lang yung ano.
Wala. May plastic ba tayo? Paano? May plastic na yelo? Saan pakita ng plastic na yelo?
Yan, manipis lang yung Ha?
Meron kay tatay?
Maganda po sana kung wag hindi po ganito kasi pag ganito po smoke cellophane, ah, manipis po siya. Kung may tinik po yung bougainvillea, mabubutas po. Kailangan po kasi kulob siya. Kung meron po kayo makita dito na, alam mo po yung ginagamit sa asukal?
Oo.
Medyo makapal-kapal po yun, yun po yung ginagamit namin.
Yung sa lalagyan ng yelo, pwede rin.
Pwede rin po, basta as long na medyo makapal siya, hindi basta-basta mapupunit.
Eh, pagka na dumikit, nabubutas.
Mm. Tapos pagka na ganito na po, nakalagay na kayo ng ganito, diligan niyo po siya.
Or pwede niya kung ano, gusto niya ibabad sa timba, pwede niya siya ilubog, tapos iganon niyo para basang-basa.
Hmm. Hmm.
Pero pag ganun po kasi nilubog natin, hintayin natin na mahulog lahat ng tubig. Di ba?
Bago, bago taniman.
Opo, bago po siya taniman. Pagka natuyo na po siya, itutusok lang po natin to.
Hmm.
Pagkatusok niyo pong ganyan, kahit mga hanggang dito po, huwag niyo po isasagad kasi pag sinagad niyo po yung ugat, opo, wala pong space.
Ay, yung ugat niya, walang space pala.
Hmm.
Mga hanggang dito. Hindi, pwede naman din po siya kalahati, pero matagal bago niyo po makita yung, ay, hindi po kakasya.
Maliit.
Opo, hindi po.
Maliit pala.
Hindi po siya kakasya.
Maliit pala.
Pwede naman, ano mo lang, J B, i-practice mo lang,
Ay, yung ano, yung wall
Oo,
i-ano,
binigay ko sa'yo.
para practice. Para practice lang.
practice.
Mm, isusuksok lang naman po yan siya.
Pare, kasha.
Tapos lalagyan ng rubber, ano?
Opo, lalagyan po siya ng goma dito. Pan
Ayun, nakuha na ko. Eh, kaya lang, manipis. Eh, meron dito pala manipis.
Mm.
Sa bagay po, pwede kong po pwede kong reviewin ang paano yan, vlog.
Sige, kahit po manipis para example lang. Opo.
Tapos lalagyan siya ng rubber band dito.
Ayan. Opo, gugumahan niyo na lang po siya. Ayan. Gumahan niyo na po. Pagka nag-plastic po kayo, wag po aabot dito sa may
Hmm.
Hmm,
sa
Oo.
dito. Sa butas, para matakpan ng butas.
may butas. Opo. Uh, ano niyo po siya goma. Yan.
Hmm.
Ganun lang po.
Tapos mga fourteen weeks. Papasinga.
Oh, may makikita na po kayong, hindi, hindi po. Check niyo po muna kung may ugat na. Pag may ugat na, saka po kayo magpapasingaw.
Ah, pag may ugat na. Pasingaw ng mga three, at least three days and mga
Opo. Pasingaw kayo ng three days, tapos pagkatapos ng three days, tanggalin niyo na ng plastic.
tapos pwede nang i-expose, expose natin.
Lagay sa arawan. Opo, pwede na po.
Ga gaano katagal yung singaw?
Tatlong araw po.
Tatlong minimum, tatlong araw.
Hmm.
Opo. Ito po, nakalimutan ko pala sabihin. Siksikin niyo po pala dito.
Ayan.
Ito, siksikin niyo to. As in, mas siksik, mas okay.
Ang dami man.
Tapos diligin na namin, ano?
Ito, malaki pala, Alvin.
Ayan po. Hindi po, nadiligan niyo na nung una, di ba po?
Sana, sobra naman na.
Ay, hindi.
Manipis pa rin.
Pang ano ito eh.
Hindi, hindi. Okay, okay lang. Alam
Oo po, okay lang.
Po kami ngayon sa Pugad Tala. Yan.
Paminsan-minsan maggala din.
Oo. Thank you po sa...
Meron kaming hinatidan. Di ba naghatid tayo dito banda?
Ah. Andito po ang Chrisjohn Garden sa Pugad Tala.
Chan Chan. Si Chris.
Di kasama sa YouTube to ah.
Sama.
Hindi, i-cut out ko yan.
Bakit ayaw mo, Chris?
Ayoko.
Bakit?
Ayoko lang.
<laughs>
Me first! Hindi, dalawa kayo. Ah, sige, ikaw. Mamaya, ikaw muna.
Na kami sa Buena Rice.
No, good for three nga.
Ano yan?
Ah, kahit ano, mamili ka ah.
Oh, kayo na mamili ng ano dyan ah.
Ah, po.
Ana, kayo na mamilian.
Oh, mamaya, wait pa lang.
Parang gusto ko matikman yung sisig, yung sisig ah.
Sige.
What do you, what do you want?
Ano, ano, ano sa'yo, ano?
Sisig, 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 sisig.
Mamaya, wait.
Sa atin, tatlo tayo.
Good for?
Kami lahat. Mag-order tayo ng ano, ng tatlo.
Dalawa. Dalawa lang. Good for three. Tapos kuha ka na
Kung iba naman.
Dalawa ako eh.
isang gulay.
Sabi.
<laughs>
Kuha ka niyan dalawa.
Hello guys. May hinatiran po kami dito sa ano, sa Orani, Bataan. Tapos ano, nagpunta kami dito sa ano, ah, Buenas Ride. Ha?